Ikaw ah! Naririnig ka na, nagtatanggal na, sumusunod ka pa!
Uh, clearing operation sa Barangay one two three. Ito si Kagawad.
Hello. Dito muna, dito.
Preparation lang muna mga kayon. Ito ata yung uh, Barangay one two three kung di ako nagkakamali. Uh, Moriones uh, Street tayo. Kay uh, under uh, Chairman Banal. Barangay one two three, Zone nine, District one. Uh, under uh, Chairman Dong Banal.
O I C namin. Ito po yung O I C namin ngayon, si Chairman ano, Caravana.
Ah, si bakit si asa si Chairman Banal?
Suspended.
Ah, suspended.
Oo.
Hanggang kailan, boss?
Six months. Six months.
Six months. Taka si, si siya muna ang O I C.
Opo, oh, siya ang take, siya ang take over.
Alright. Ano pangalan po?
June. June Caravana.
June Caravana. Alright, thank you.
Yung ano daw nila, yung
Alright mga kayon, ayon ayon kay Kagawad, eh, suspended pala yung uh, si uh, Chairman Mario, Mario Dong Banal dahil sa show cause.
Alam ko na, oo ka na eh.
Ano to? Ah, kaya si uh, Caravana yung uh, nag-O I C muna dito sa Barangay one two three. So sila din yung nag-request ng uh, clearing operation dito sa Barangay uh, one two three. Mamaya-maya, uh, mag-start na tayo. Uh, Moriones ang pinaka-current location natin. Kasama natin ang D P S District one, the Captain Egay Valdez, Sir Louis, Sir Art, pati na si Sir Chris, at uh, si Sir Vix, ang ating hepe ng D P S District one. Kasama din natin ang D E P W Highway Division na doon sa kabila. Flood Control, D E P W Highway Division, District one, uh, Sanib Puwersa, M T P B, kasama din natin mga kayon.
Uh, kanya-kanya na silang uh, ligpitan ng uh, kanilang mga gamit. Kasi mga kayon, nalalapit na ang uh, renovation nitong buong uh, Moriones, no? Itong uh, Center Island na nakikita nyo sa harapan nyo, pati yung uh, pinaka-plaza Moriones, eh, gagawin yon. Okay, manood lang tayo mga kayon. Ang dami ng tambak dito mga kayon, mga kalakal, oh. Mga kalakal.
Papasok na. Papasok. Ikaw ah! Naririnig ka na, nagtatanggal na, sumusulsul ka pa ah! Sulsul ka pa!
Hindi. Bitaw na po, Nay.
Ay, huwag ginawa ka, Nay! Nay! Nay, alis na kayo dyan, Nay! Huwag ginawa ka niyan, Nay!
Hanap buhay yan eh!
Nanay!
Lahat niyo!
Opo, opo, lalahat po natin yan. Opo, opo, opo.
Dayan! Dayan! Tindahan mo!
Kunin niyo, kunin niyo.
Halika nga kunin yung tindahan mo!
Kaso.
Halika nga kunin yung tindahan mo! Tawag ka kay Attorney Luis Jimpi. Sabi niya pag may problema, tawag daw. Tawag ka kay Attorney Luis Jimpis.
Kunin niyo, Angel, ano, Daisy.
Tawag ka. Dayan! Tawag ka kay Attorney Luis Jimpis.
Abot, abot, abot natin.
Lockdown, walang hanap buhay, tapos nanggaganyan kayo.
Louie, Louie, papasukin mo nga yung mga tao rito. Pakuha lahat to.
Oh.
Ate, ate, tanggalin niyo na ate yung ano, yung aso niyo ate. Kung ano na yan.
Hindi ko ano yun. Dayan! Tindahan mo!
Aso na yan.
Alis niyo aso dito, ate!
Hindi ko asi yan.
Okay, ba't nandyan?
Hindi ko asi yan.
Louie, Louie, pasok ka nga rito, Louie. Louie, pumasok ka.
Malis na kayo dyan, ate. Malis na kayo dyan. Sige, buhatin nyo na lang ako.
O, sige po, opo, opo.
Sige, sama niyo.
Wala pong problema yun. May sasama ka.
Dayan!
Yan ang gusto mo, di ba? Louie!
Ano eh?
Ikaw ang magaling sa aso eh.
Dayan!
Sino to?
Tumatahol na.
Dog whisperer ka pala ha. <laughs>
Louie, ikaw magaling sa aso.
K W D may ari ho nito.
Oo, umalis na nga kayo dyan, te.
Alisin na lang.
Sa inyo ba yan? Sa inyo.
Anak ko, yung K W D.
O kaya nga tinatanong ko sa inyo.
Tawag ka kay Attorney Lutz.
Hindi naman sa inyo yan, di ba? Umalis na kayo dyan.
Tawag ka kay Attorney Lutz Ginty.
Wala si Boss Louie ang ating dog whisperer.
Kaya mo yan.
<laughs> Dog whisperer. <laughs>
Ate, umalis ka na dyan, ate.
Yan!
Na-stress agad, na-stress.
Kaya mo yan.
Ate, ate, umalis ka na dyan.
Umalis ka na dyan, ate.
Bakit ba?
Umalis ka na dyan.
Sige, atakin niyo ako.
Ate, umalis ka na dyan, ate.
Atakin niyo ako. Atakin niyo ako. Sige. Sige, buhatin niyo.
Kaya, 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 kaya.
Sige.
Mami, alis na po kayo dyan. Disgrasya lang kayo dyan.
Sige na.
Shoot me.
Sige, muna kayo, kaya,
Sige, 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 sige.
Si Chairman. Oo, oo, oo. Sige, sige, sama niyo, sama niyo.
Sige!
Mami!
Sige, ano?
Sige na, mami.
Sige.
Mami, sige na, mami. Kaya niya, madidisgrasya yung matanda.
Umalis na kayo dyan, umalis na kayo dyan. Pati mo, pati mo.
Angat niyo muna, teka lang ah.
Sige. Sige, ano mo? Sige, ano mo?
Mami, mami, alis niyo na niya, mami.
Ako, butante ko, simula't sa na bata pa ako.
Ano? Ter, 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 tao sa harapan, ter, buhatin na lang natin. Sa harap, tao sa harap, tao sa harap.
Hindi! Hindi!
Sige, sama niyo!
Sama niyo! Sama niyo! Sama niyo! Sama niyo! Sama niyo! Sama niyo! Sama niyo!
Eh, ito na eh.
Mother! Mother! Halika, halika. Usap po muna tayo.
Hindi na! Hindi na!
Usap po tayo. Usap po tayo. Usap. Huwag po kayo manunulak na. Usap po tayo. Usap lang po tayo. Usap lang po tayo. Ah, mother, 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 wag po, wag po. Wag po, mother. Wag po, wag po, wag po. Mother, wag po, wag po. Wag po, wag po, wag po, wag po, wag po.
Sobra naman po. Nakapidyo pa kayo. Wala akong pakialam.
Nay, wag po kayo mananakit.
Sige, patuloy niyo ako. Ba't ako hindi nasasaktan?
Again mga kayo na chairman o mismo yung barangay ang nagpa-clearing dito, yung barangay one two three, yung O I C o mismo nga barangay one two three ang uh, nagpapa-clearing sa kanila, no?
Damit lang, bigay ng damit.
Barangay ang uh, nagpapa-clearing dito. Pero wala yung uh, barangay.
Patay na to.
Dito ka na, dito ka na, dito. Mama, please, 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 please. Pare, pare, pigilan mo na lang, Brad. Pakiusap na lang, pigilan mo na lang.
Kayo ah!
Pigilan mo na lang, Brad. Pakiusap na lang, Brad. Pigilan mo.
Wala akong pakialam kahit naka-video yan.
Oo,
Pabayaan mo naman sila. Pagkain namin hindi niya binibigay. Wala kami pagkain. Ba't ang gagawin pa? Bakit ba? Hindi mo na ako tinutulungan. Ginaganyan ko.
Ito yung hinahabol niya mga kayon, yung uh, push cart.
Wala, wala na, wala na kaya pulite na, wala na, nakapagpa rin. Sige na, Nay, tumabi na kayo.
Push cart niya ang uh, kinuha rito. Again, itong kahabaan ng Moriones, uh, ni-request ito na i-clearing itong barangay one two three ni uh, ng barangay mismo. Kaya Chairman Panal na suspended dahil sa show cause order, no? Isa sa mga isa sa mga nasuspende si uh, Chairman Panal. D P S District one headed by uh, Sir Vix, ang ating uh, hepe, pati na rin ang mga team leaders, si the Captain of Boss Egay Valdez, Sir Louis, Sir Art, pati na si Sir Chris.
Huwag ginawa kayo, pabayaan nyo na. Ginawa kayo.
Sasampa na yung truck. Ay, yung ano, yung uh, sidecar. Ah, Masinop. Masinop Street pala ito mga kayon. <laughs> Natira kami rito. <laughs> Sa Masinop Balimbing. <laughs> Ay, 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 ay. Way back uh, nineties. Masinop Balimbing. Ah, uh, dito tayo natira. Hindi ko na matandaan. Ito ata ang Masinop Balimbing. Dito tayo. Kila Captain Egay Valdez. Nauna na sila rito. Mga kayon, napaka-intense ng uh, unang episode natin dahil uh, nagkakagirian dun sa pushcart.